Alam mo ba na kailangan na ng Comprehensive Driver's Education Certificate o C D E Certificate kapag tayo magpaparenew ng driver's license? Kaya't sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang C D E Certificate, saan nga ba ito pwedeng kunin, ano ang proseso nito, at saan nga ba ito pwedeng kunin ng libre. Magandang araw mga ka-Wander, ako po si Wander J at alam kong narinig nyo na yung balita patungkol sa nilabas ng L T O tungkol sa mga magre-renew ng driver's license na bibigyan ng ten years validity ng kanilang lisensya. Nilinaw ng L T O na ten years validity na ito, kailangan ay zero demerit points po tayo. Ibig sabihin, sa loob ng five years, dapat wala po tayo ng any record ng traffic violation sa L T O. Dagdag pa rito, sa pagre-renew ng driver's license ngayon, kailangan na nating dumaan sa mandatory seminar. Ito yung tinatawag nilang Comprehensive Driver's Education or C D E. Ano nga ba itong Comprehensive Driver's Education or C D E? Ang Comprehensive Driver's Education or C D E ay isang refresher course sa mga drivers na may planong mag-renew ng driver's license. Pag natapos mo ang seminar na ito, ay bibigyan po tayo ng C D E certificate na siyang isa sa bagong requirement kapag magre-renew po tayo ng ating driver's license. Saan ba pwedeng kunin ang C D E? Ang Comprehensive Driver's Education ay available sa mga L T O accredited driving schools, ngunit may bayad po doon. Kung gusto niyo po ng libre ay pumunta po tayo sa mga L T O offices, sa mga L T O Drivers Education Centers, at sa pinakabagong system ng L T O which is yung L T O portal. Para sa libreng Comprehensive Driver's Education or C D E, kakailanganin nating gumamit ng L T O portal. Para sa L T O portal, kakailanganin natin ng cellphone, ah, laptop, or any gadget na meron pong internet connection. So, gagawa po tayo ng account dito. So, may separate video na akong ginawa na step-by-step on how to register sa L T O portal or L T M S portal. So, ilagay ko na lang yung link dyan sa taas or sa description box para mapanood nyo pagkatapos nyong panoodin ng video na ito. Ang kinaganda ng L T M S portal or L T O portal, ah, pwede nating ma-check yung mga mahahalaga nating record patungkol sa lisensya natin gaya ng, ah, demerit points, kung may mga transactions tayo sa L T O at kailangan natin ng forms na kailangan nating i-print, at marami pang iba. So kapag nakapag-register na tayo sa L T M S portal or L T O portal, mag-login lang po tayo dito at sa bandang itaas makikita natin ang e-learning. Pindutin natin ito at makikita natin dito ang Driver's License Renewal Course. So pindutin lamang natin ito.
Makikita natin dyan ang Driver's License Renewal Course. So, three parts yan. Una ay ang C D E or Comprehensive Driver's Education uh, Program Audio Visual. So, makikita natin ang pang non-professional C D E program at ang professional C D E program. So, try natin itong non-pro C D E course. So, mapapansin natin na may part one at part two at additional courses two yan. Uh, audio-visual po ito, so ibig sabihin, videos po ito ng mga, uh, general information patungkol po sa mga kailangan nating malaman patungkol sa pagmamaneho. So, try natin itong part one. Papansin natin na two hours and twenty-five minutes itong part one. Itong part two naman ay two hours and seven minutes. So, parang lumalabas na almost five hours na seminar ito. At para naman dito sa additional, ito yung mga special laws para sa motorcycle and, uh, tricycle and motor vehicle. So, so pangalawa namang material para sa Comprehensive Driver's Education ay ang presentation materials. So makikita natin dyan ang mga materials patungkol sa road safety, road and traffic rules, special laws, special laws M C and T C, other regulations, and general information, so patungkol sa pagmamaneho. So kung natapos mo na ang audio presentation at presentation materials ng Comprehensive Driver's Education at ready ka nang mag-exam, ay pindutin na natin ang C D E Online Validation Exam na kung saan dito po tayo ay mag-e-exam at kung naipasa po natin ito, mabibigyan po tayo ng C D E Certificate or Comprehensive Driver's Education Certificate na siyang gagamitin natin at ipapakita sa L T O kapag tayo magre-renew. So para sa C D E Online Validation Exam, ah, twenty-five items na exam po ito at ang passing rate po dito ay fifty percent, which is thirteen items dapat ay tama. So wala po itong time limit. At kung ready na tayong mag-exam ay pindutin lang natin ang Start Exam. Dito ay papapiliin tayo kung non-professional or professional ang ating i-renew. Kung tama ang ating sagot ay ganito po ang lalabas. Napansin natin na kung tama ang ating sagot ay lalabas ang green color at magpuproceed tayo sa next question. Kapag mali naman ang ating sagot, ganito po ang lalabas. Ang color red po ay mali at yung green color, yun po yung tamang sagot. At mapapansin natin, para makapag-proceed tayo sa susunod na question ay kailangan nating pindutin ang next button.
So tuloy-tuloy lang tayo sa pagsasagot hanggang matapos natin ang twenty-five items at kung maipasa natin ang exam na ito, ganito po ang lalabas. So congratulations! So ibig sabihin ay naipasa natin ang exam at papadalhan po tayo ng Comprehensive Driver's Education Certificate sa ating email address na nilagay noong nag-register tayo sa L T M S portal. So ganito po yung itsura ng C D E certificate. So ipipresent po natin ito sa L T O kapag tayo magre-renew ng ating driver's license. So paano naman kung bumagsak tayo? Pag bumagsak po tayo sa exam na ito, pwede pa naman po natin itong ulitin hanggang tayo makapasa. So, uh, random questions po yung lalabas. So, ibig sabihin, pwedeng hindi na maulit or pwede rin namang maulit yung questions na natinake nyo, ngunit sa ibang numero na. Make sure na intindihin nyo bawat questions bago kayo sumagot para po sure pass po tayo. Bukod sa C D E certificate, ang iba pang requirements kapag magpaparenew tayo ng driver's license ay ating old driver's license. Kailangan din natin ng medical certificate from L T O accredited medical clinics, a duly accomplished A P L form or yung application form na pwede nyo pong i-download sa L T O website. Para sa mga nag-expire ang driver's license ng more than two years, kakailanganin pong dumaan sa theoretical and practical test sa mismong L T O. Dagdag impormasyon lamang, ang ten years validity ng L T O ay hindi po ino-offer sa lahat ng office ng L T O. Ngayong November three, two thousand twenty-one, mag-i-start pa lamang ito sa mga N C R offices na may new system. Ibig sabihin na kapag nagpa-renew po kayo ng lisensya sa, sa mga offices na old system pa, ah, five years validity pa lang po yung ibibigay nila sa inyo. So make sure na pumunta po kayo sa mga L T O branches or offices na new system na po or yung may kapasidad na ma-offer na ng ten years validity. So kung may natutunan ka sa video na ito, ay make sure na i-share mga family members, ah, kaibigan, mga kakilala na sa tingin mo ay kailangan ang video na to para makatulong din sa kanila. Make sure na mag-subscribe ka sa aking channel at i-like ang ating Facebook page para updated ka sa mga videos ko.
Sa parte ng video na ito ay gusto ko sanang i-shoutout lahat ng ating mga ka-wonder na patuloy na sumusuporta sa atin. So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
So ako po ulit si Wander J, nagsasabing ingat mga ka-Wander and see you on my next vlog. Paalam!
Alright, okay, I'll do that now. Thanks, I'll wait. Bye.